Ayan, hello guys. <laughs> Nagluto ako guys ng bangus pinirito. Turmeric? Ah, turmeric. Ayan, bangus, piniritong bangus. Tapos lagyan ko na siya ng kamatis, sibuyas, tsaka itlog. Tawag niyan eh, nilagpang. Nilagpang. Lalagyan ko na ng ano, eh, pitsay. Ayan, lalagyan na natin ng pitsay.
أنا معلوم أنت إسرائيل.
Mayroon akong tanglad, oh, tanglad.
أنت أنت إسرائيل ما كله كله غلط، كله غلط.
Ayun, kita oh. Oh.
أنت إسرائيل.
Bangus yan ha, bangus. Pinirito ko muna yung bangus.
أنت سوى إسرائيل إسرائيل إسرائيل.
Tapos lagyan ko ng sinabawang ko yung bangus. Yan. Lagyan ng itlog. Lagyan natin ng pitsay. Ayan ang pitsay. Lagyan natin na ng pitsay yan. Ngayon ko lang naisip mag-video. Di ko naisip kanina guys. Ayan. May pitsay na yan guys ha. Nilagpang to guys. Tawagin nilagpang. Turagsoy. Ayan guys.
Simula na tayo, sir.
Ayan. Ayan na guys ang aking turagsoy. Turagsoy to guys eh. Turagsoy sa sapa-sapa. Nagalangoy-langoy. Ayan.
Maniwala eh.
Ha?
Ayaw kasi maniwala puputok eh.
Ah.
Talsikan na tuloy ako.
<laughs> Ito ang aking turagsoy guys oh. Sarap ng aking turagsoy. Oh, ha? Bangos. Bangos. Maliit lang to na bangos eh. Maliit. Ayan. Frozen ah. Diretso na yan. Oh, diba? Nanay! Mm. Sarap ng aking turagsoy guys. Nilagpang. Tingnan mo, nilagyan lang. May itlog yan, may itlog. Yan, oh. May itlog yan. Sana na yung ulo? Itong ulo ng bangus, oh. Hmm. Ang ulo ng bangus guys, oh. <laughs> Ulo ng bangus. Maliit lang siya na bangus. Hindi naman kalakihan. Mga tatlong daliri lang. Hmm. Nirito ko muna. Tapos ngayon, sinabawan ko na. Okay. Okay, bye-bye, bye-bye. Hanggang dito na lang. Mm. Sarap oh. Mami! Sarap.
Kumuha ka ba nung nakaraan ng relo yan?
Hindi. Mami, nanay, Ate Liz, Bay Busnoy, Rajungjung, Rada Rimj, ayan oh. Tol Dudes, ayan oh. Ulam ko ngayon guys. Oh, okay, tama na yan. Ganyan lang. Oh.
Okay, oy, laman oh, laman oh. Wow, sarap ng sarap ng aking ano guys oh. Yan guys, di ba? Yun. Okay, hanggang dito na lang. Sarap ng sabaw. Mm. Ah! Sulit. Okay, tingin tayo sa kabila. Maganda naman yung luto sa kabila oh. Pinarito naman ang isda nila oh. Malalaking isda, yan oh. Yung malalaking isda oh. Yan, malalaking isda. Ayun.
Yung sa itlog.
Dito naman sa kabila. Oh, may luto rin siya dito oh. Itlog with potato. Mm, yun. Yung sa akin naman, sinabawan. Nako, bulanglang. Yan, bulanglang to guys. Mm, no, tama na, tama na. Off na natin yan guys. Off na natin yung apoy. Okay, bye-bye. Bye-bye you. <laughs> Bye-bye you. Love you. Bye-bye you. <laughs> Sarap ng sabaw guys oh. Mm. Talaga naman. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang tayo. Ano pang inaantay natin? Kakain na tayo guys. Ha? <laughs> Dry, dry.
Bon.
Ha? Ah, okay, okay. Happy dry.
Bon بعدين أنا مشكل ناس.
Okay, bye-bye. Bye-bye.